Ito ay simpleng teknik lang guys para sa kababaihan. Pagdating sa pag nalagay po kayo sa alanganin, just hit me like that. Give more, more power, more. <laughs> No, only one hand. <laughs> Only like that. Yung parang lalaki, ano. One, two, three. Like that. Oh. One more, one more. Ah. Give, give. Give me punch. One, two, three.
Aray, sakit.
Doon. Oh, simple lang ha. Oh, another one. Itutok mo amat ah. Huwag ka lang matakot. Ha? Ito lang dapat. Talagang ano na yan, natamaan na yan. Kaya huwag kang matakot. Oh. One, two, three.
Ganon.
Oh. Pag ginanon mo, give your more strength, more power, patigasin mo ito eh. Lahat ng pwersa mo.
Pag ginanyan mo, gano'n.
Oo, patigasin mo lahat to. Lahat ng kaya mo, gaganon mo. Gaganon mo. Patay ang kalaban.
Oh, patay ang kalaban.
Oh, another, another one. Idikit mo, dikit mo. One, two, three.
Anak!
<laughs> Kita mo?
Eh, pwede yung matima.
Oh, kita mo? Parang bato, di ba?
Sakit.
Ayan pala.
Ayoko na.
Hindi, hindi. Isa na lang, isa na lang. Idikit, dikit. More more Closer.
Dalawa na yung pangatlo na yun eh.
One, two, three.
Nagsakit.
Oh, you know now.
Uy.
Oh. Ikaw naman. One, two, three. Diba? Ang layo. One.
Malapit?
Na?
Malapit na yun.
Pero wag mo lakasan na naman. Pagka ganon, eh, kontrolin mo, wag malapit na. Kahit dikit mo, pero control mo. Oh. One, two. Dito, ah. Saan ba? Dito dapat tatama, oh.
Oh, sige na.
One, two, three. One, two, one, two, three.
Yes!
Isa pa. Isa pa. Ayun. Isa pa. Di ba pagka pinitik mo, dito yung pitik? Gaganon ako. Oh, one, two, three.
Oh my G.
Yun po yung simpleng technique, guys, sa self-defense. Kailangan po ito, lalo na po sa mga kababaihan. Yung mga pagka may nambubuli po sa inyo, mayroong nangha-harassment, o kaya yung basta yung maraming ganun na ano, pangyayari, pwede nyo pong gamitin yan, no? Patigasin lang po ito, kamao, parang bato. Direct sa mukha. Ganon, isang pitik lang, guys, sigurado matatakot po yung gumawa ng masama po sa inyo. Thanks for watching, guys. Bye-bye.